Kaya nga. Pati mga isda sa ilalim, gumagano'n gano'n na din. Hindi na kami pakita, hindi na rin kami pagtamaan dahil... Sa wakas, nakatapak na rin ulit sa buhangin. Rinig niyo yun? Oh? Yung kayak natin, hindi pa abutin? Nakakatakot puntahan eh. Ganyan, baka niya mabasag din. Uy! Ayan! No? Ibig sabihin tumunog na yun, tapos kakarating lang sa atin ng tunog. Sana okay lang sila mama doon, okay naman. Hindi kami makakaalis dito. Dito na kami magpapalipas ng gabi o hanggang sa tumila yan. Kasi pag inabot din kami ng dilim, hindi na rin kami makakatawid. Eh, dumating na pump boat na hinatid na guest. Subukan namin kausapin, baka sakaling pwede kaming sumabay pabalik. Hilain nyo. Sabi sa inyo eh, may mga ganyang pangyayari. Laging merong positibong paraan yan. Kaya huwag tayo mawawala ng pag-asa.